Tingnan nyo guys, ang ano, tubig dito makulay, kulay ano to, may brown. Grabe yung kulay kalawang. Tingnan nyo guys, oh. Buksan ko yung gripo. Oh, yun, oh. Kita nyo yan. Grabe oh, kulay dilaw na dilaw. Oh, tingnan nyo siya guys. Oh, ano ba yan? Kahit maghugas tayo ng plato, ng baso, kung kulay puro dilaw naman. Grabe naman yung tubig na yan guys. Ba't ganon? Oh, so kailangan ang panghugas mo pag magbabanlaw ka ng plato, kailangan mineral na rin guys. Bakit? Kasi mahirap talaga eh. Ayan, tingnan nyo yung kulay niya. Diba? O, yan talaga yung tubig dapat oh. Itatabi natin dito, parang nagtimpla ng tea. O, diba? O, grabe guys oh. Ano na? What's up mga taga Cardona? Kung hindi kayo magrereklamo, ano na? Kaya pala, akala ko sa CR merong hindi nabubuhos pag may umiihi. Yung pala, yung pambuhos mo mismo kulay dilaw. Ano na? Shout out po, nagbabayad po kami ng maayos sa tubig. Pero bakit po ganito yung tubig na binibigay nyo sa amin? O, di ba? Uulitin ko guys ha. Tapon natin. Ayun o, nagkukulay dilaw na yung ating baso. Kailangan iko-Clorox mo yun eh. O, ito yung mineral, di ba? O, yan yung mineral. O, ngayon, isasali natin dito. O, yan o. Ayun o. O. O, ngayon, tingnan nyo yung difference. O, walang cut yan guys. Grabe na to. O, kawawa. Kahit magpakulo ka ng tubig, kung ganyan naman yung tubig mo, naku, huwag na lang. Mag-ingat tayo guys sa tubig na iniinom natin. Nagbabayad tayo ng maayos pero yung kinabayaran natin, grabe na to. Shout out po guys. Ay nako, sayang ang ating binabayad to. Ito, kasasalin ko lang oh. Tingnan nyo yung diferensya niya oh. Ay nako. Ingat.